Dali na, buisit ng bataan nga oy.
Ano naman po?
Dali na, dali na natin. Gutom na ko eh. Maguba na rin, maguba. Eh, baliktad, may tsinilas na ako eh. May ako yung tsinilas. Ay, Blong! Blong! Ano na, timplahin ko na to, Dre. Sudah na to, mga untag sa'yo. Gutom kayo, pag-abot na naman yung hindi kirat nga ako. Hindi ko ba, uti porma rito ni hindi kirat. Kagabi, uti porma niya. <laughs> Uti porma, uti porma, ayan.
Yawa.
Sa duyan, mila ba patulugon, magkanaana na sila niyo. <laughs> Tanto daw, itong daw, tinawa mong kanaw no, buisit na sunog. Yawa ni Rindo. Sinunog lahat yung pagkaon niya. Wa. Ah, gani, ganito kami dito pag ano, mga magbablog lang kami dito sa, ba sa bahay kami nag-vlog. Ah, sigawan nga, akala mo mga lansiyang, di ba? Tingnan mo. <laughs> Bang bang, mga boss. Ah, ulam pala namin ngayon mga boss, ano, talong na ano, yung may bagoong, ganong favorite namin ngayon. Ah, yan oh, may tatlo. Ah, impas. Pauwi na to bukas. Uwi na, uwi na. Yan, ganun lang kami dito.
Suka ba suka?
Wala kami ibang trip. Dalawa na lang kami matira ni Plongski.
Basta suka niyo be.
Plongski. Sige na mga boss, salamat. Tagan sa inyong tanan.